Oh, tawa ko na. Sus, taas bagay naglawas siguro ako.
Bubo na. Ta parira para.
Bubo.
Amoray.
Ha? Nan? Bugti lagi unta.
Dinar ba ya?
Ah.
Kailangan niyo kami?
Skwinta.
Bunta? Ako na tuboy lang ko sa kalibo eh. Ako ako, ako ano pananglitan ba? Kung hindi ko di da bahala aja.
Waon yun ini, akan naglaway siya eh.
Paba iya ako na ina ni kuan.
Oh.
Eh kuan ra sa bodbod eh. Ilisa na natin sila, ilisa na natin.
Be, be, be. Tapal be, tapal be, be, be. Tande be.
Agad para kuan.
Tandi, tandi, tandi.
Be, tande, tande be. Tande be.
Burot ra mo ginadaan ang imo. Ah. Ang burot mo ginadaan ang imo. Ang burot ra daan ang imo. Ubo, umubo ang imo. Umubo ang imo ay.
Baga po niya, oy.
Baga lagi baga mo pre.
Oh.
Gamay-gamay
May
Mura gamay-gamay ya.
ha?
Gamay-gamay.
Ay, tawa ko lo, dire, ko tanawa. Kanang magkuan ba?
Ha?
Oh.
Ha?
Ihatag na ni dala kay ako na. Kuan naman eh. Eh, pohon po na og mga anak na pohon. May nga storo patay.
Isi be.
Ilisa lang lang ato. Ato ato dito.
Ano dito, dito na.
Oh, ili.
Ayun, what's up mga kaswelo? Maayong adlaw sa tanan or magandang araw po sa inyo lahat mga kaswelo. Uh, nga pala, uh, nag-transaction, nag-transaction nga po pala kami dito at mayroong uh, pumunta at naki-swap sa ating baka. So, gusto, nakita ko yung kanyang kalabaw mga kaswelo ay uh, medyo maganda naman yung klase at uh, malaki din. Uh, kasing laki lang ni Princess. So, pinagpalit ko na mga swelo, na nadaanan ako sa ano sa diversion, nagpakain ako ng darak basa buntis natin kalabaw. Nadaanan ako at anak pinakita nila yung kalabaw. So, nakita ko rin na medyo maganda yung klase. Mataas yung lahi na, ipuan na ba. So, nag-ano na kami, pinakita ko na rin sa kanya yung baka. So ayan, nagka-anuhan na kami, nagka-transaksyon na kami at palit kami ng kalabaw niya. So yan si Boss Lito, yan pala ang nakabili sa ating kalabaw din na si Clark. So nagtransaksyon kami uli, ayan, ayan yung kalabaw niya oh. Uh, mataas na ang klase. Yun oh. At nakita ko rin mga kaswelo, mukhang ready to breed na. Malapit na ito maglandi dahil medyo may edad na ba. So wala pa, hindi pa daw yan nanganak. So nakita ko talagang uh, nakursunadahan ko rin yung klase niya. Uh, bupalo na siya ba? Hindi na siya native.
So nagkasundo na kami mga kaswelo, pinadala ko na sa kanya yung baka. Kinuha ko lang yung bagong lubid kasi bagong lubid ya yun. Bagong bili. Ayun oh. Tara, ikakarga na si Princess sa kanyang service. Bye bye Princess, hanggang sa muli.
Mubo lang siya. Brahman na siya pero ang iyang may, may pagka Holstein ba.
Hmm, drama na. Ati klase na, kuha man na pang meat type jud na siya.
Di man gud mo kuan, di man mo mabdos tungod sa baga ni ja.
Mao lagi.
Na, sige man siguro kag bilamil pud ani nang tutoy oh.
Ja, sige, sige, bitaw na ako nag hansak.
Taw ran tutoy gamay na kadtog. Ay di maglay makita ang tutoy magbaktas. Kapila na iya dyan eh.
Tulo na ay na ni Nel. Ako duha. Nagtapulan ako eh kay.
Mingon mingon si Nela, atoy baka nga to ingon ko kita ko kita naman ko na.
Ah, magisin nimo.
Oh, kita kita naman ko Nel. Ikaw ganahan ko Nel, mga turo ko Nel. <laughs> Ikaw makapadyan ba mga inaintihan ni.
Mo nindot tanaw na baka ba.
Tara.
Ah, gwapo kayo klase oy. Oh.
Nay P C oh, tara. Daghan P C ako.
Be, manghatag ng uban siya. Ito.
Dira na mo.
Territoryo na ho nga.
Ah, dapantok para. Gini taas ka doon. Sa ako ng P C na.
Bitaw.
To ito yung P C kato ilisan to.
Mo lagi kay ngoslo man na kay.
Hmm.
Sa, sa ako pantok. Bye-bye.
Kabaw na po.
Wa tay maihala ang isang dito starting sa kantagnos mo may gikuha ni ja.
Oh, tabi tayo.
Sabi kantagnos na. Wa po na. Bisag ako una dun magaling ko ana. Sa mangkon ko na. Eh, batasan ng mangkon. Di pa man dugay na dato. Nagsige pa man naggadto na sa bahay.
Bitaw. Di na musulod oy.
Di ba kana pang binuangan ta.
Lami pa eh kaugan on.
Sabi ay.
Bye-bye.
Dito, Loy, dito rin siguro Loy. Bungtod para dali ra.
Oh.
Ako ni atak nito.
Bye-bye. <laughs>
Bye-bye gyud. Pa-display display man lagi sa diversion.
Ay, may lubot no? Mura sa baboy ba? No?
Para ako ato na kay nakita ta dali ra man ta nagkakuan.
Para imo dyan. Mo lagi.
Awa, ngara ngaraon lagi na.
Sabi ni Boss Lito, para sa kanya daw yung baka na yan dahil uh, tatlong, tatlo katao na ang tumingin pero hindi kami nagkasundo.
Oo, oh, ang usa kay
Uh, nagkita kami kanina sa diversion. Ayun, nagkasundo kaagad.
unong pito na kabuwan na
Pina.
Kay durog kay kuan ha.
Uh, pinadala ko na sa kanya uh, para maano na si Princess dahil uh, ilang taon ko na rin nalagaan at walang ano produkto ba.
Kapalo.
So, tinawaran lang siya ng ano ng mayroong tumawad na forty-five, forty-seven at saka forty-nine. So hindi ano hindi ko kursunada yung presyo, hindi namin kursunada ni Kuya Victor. So pinalit ko na lang at uh, actually hindi ko pa nakasabihan si Kuya Victor niya dahil wala akong dalang cellphone.
Bye-bye. Palit ko na lang si Princess ng kalabaw.
So ano ko na lang uh, mamaya eh kontakin ko na lang mamaya para alam din po niya. Ayan. Sasakay na nila si Princess. Bye bye Princess, hanggang sa muli. Paalam.
Oo.
Salamat sa ating pinagsamahan.
Sangit na bato.
Tuman. Mo lagi kiubusan ay bitaw. Nao day. Asa? Raigit. Ila eh.
Ha?
Raigit.
Ayun.
Raigit talaga po. Ito ba lapasan?
Ah, okay ni dire.
Hindi ba kapitan? Igaw dito, igaw. Igaw dito ba? Igaw kay di na nimo madaog lagi kung
Daog na mo sa anad naman na. Oo. Da. Bale oy, buntaog oy.
mukujog mukujog ka jud dai siya.
Nagbuntaog ang taon. <laughs>
Hmm.
Ago.
Mukujog ka jud siya dai. Mayon na siya meligo. Kasabot na magkagpalay presyo anay. Awi na bisag tubuhi ko sa kalibo. Sa imo ijahang jok ngadto nimo.
Oo. Mm. Bayaran ta kuno niya gapon, bayaran niya dajon. Di lang ay pabayloan bitaw ni kay para na ikapuli.
Sakto gyud. <laughs> Kita ba.
Kabaw no napuli noon sungaya noon.
Bro, okay nindot no.
No? Oh, buntaog ba so? Bida, hihuot sa multika boy.
Na kay mga mag-uol ka da. Magsigitan ko.
Sige.
Oh, to labat.
Oh. Dire agay baking oh. Na pinagpalit ko na lang mga kaswelo.
Nga pa ito layo. Layo mo kay tingali ko pagtuklas ang kuan bilong.
Ha?
Duda ay layo. Bebe, tuwalay ko sa kape sila.
Saman?
Duda nang layo ba kay tingali yung ginikina sa kuan. Laksik noon. Ada ulbuta tanan.
Ang mga transaksyon ako na adto magaling sa kuan karon gitawag na ko Magnangoy. Lungos. Nya ngarap ako karon sa kanang maitom. Kaon to na mo ng kuan kadto lagi tay baylo. Ya ato pa mayusan ako.
Ka
Magnangoy mag, nagpinaabot ta ladyo Magnangoy Ilongos oy.
Lungos.
Unahon ko na adi pa sa kampong ko itawag na. Naunsa naman tao ni oy.
Paling kwarta naman oh, karon nagdabos.
Tapos buro na igor ang gasto sa estudyante. Pero ma kahuman na eskwela.
Mao lagi. Ah na, yahay na.
Usay, atoy ako nung kabaw dito, pinalit na ko kuan. Pildi ko, City Mail. Wa pa makarga. Lagi, taha kami ay. Kini lagi hata, hat ba hat usahay. Di, namatyan sila, naluoy ko ba? Ako na no'y nakaluluoy po.
<laughs>
Na, Israel. Na karon amot ma. Matay loy. Makaluluoy ko eh, naman noon tanoon na.
Ah naman na. Pa pabunog sa ba mida.
<laughs> Ya. Pildi naman noon taloy. Sa umana na. Ya. forty-five. Nangyo na kong thirty-eight na ikaw o forty.
Yun, nadala na ni Boss Lito mga kaswelo. Yun yung nakabili sa kay Clark. So aksidente niyang nadaanan ako doon sa diversion dahil napakain ako ng darak sa kay Victoria. So ayun, nakita niya ako, dumaan sila. At binili din yan yung kalabaw niya yan. So nakita ko rin na medyo maganda yung klase ng kalabaw. At <clears throat> uh, matangkad din, makinis, at uh, bata pa, at malapit na maglandi. So nano ko na, pinagpalit ko na. Kasi may kapalit sana dit doon kay Princess mga kaswelo, pero maliit. Tsaka mahina ang klase, ma medyo native, native ba. So, kaya yan, magkasinlaki lang naman sila din. <clears throat> Matangkad din to, matangkad to kay Princess. Ayan o. Uh, konting panahon na lang to. Sana hindi siya matulad ni Princess na minopos. <laughs> May diferensya sa tiyan. So ang may-ari din naman dito ay taga ano lang, malapit lang sa aming barangay. Kaya kabisado ko. Uh, sigurado mga anak pa to mga kaswelo. Kaya pinagpalit ko na lang ng kalabaw. Kasi uh, binabarat si Princess, binalikan ako dito, forty plus lang talaga yung kanilang ano. So, hindi ko na, hindi ko ibinigay sa kanila. So pinagpalit ko na lang ng kalabaw. <clears throat> Dahil lang magkasilaki lang naman din sila. Sige. Uh, babae ito mga kaswelo. At uh, medyo maganda yung klase niya. Maganda. Bu- Bupalo na siya ba? F one na siya. Magkasing ano lang ito oh. Klase sa mga dineliver sa D E. So, kalabaw muna mga kaswelo. Eh. Hello! Welcome to my club, Bay T V Kaswelo. Yan, shout out po kang Kuya Victor and uh, Ate Maria. So, biglaan po ito mga uh, Kuya Victor at uh, Ate Maria. Biglaan ito. Uh, hindi ko na pinalampas pa, baka magbago din yung kanilang isip. Uh, nakita ko rin na maganda yung klase. So, ganun din. Pagpalit natin ng maliit pero mahina yung klase. Dito na tayo sa malaki na at maganda yung klase. Kaso lang kalabaw lang. Ayun, nagpalit na lang natin. Oh! Nakita mo si Princess? Nakita mo si Princess? <laughs> Si Missus nandyan kasi galing siya sa kambingan. Naiwan pa nga yung aking ano doon, timba. Kaya magpakain na nga ako ng darak ni Victoria, iniwan ko muna. Dahil uh, nadaanan ako nila ni Buslito. At uh, tinanong niya kung nabili na daw yung aking baka. Sabi ko hindi pa kasi medyo hindi pa nakasundo. So sabi ko pinapapalit ko nga ng ano ng baka din or kaso maliit. Palit. So inalok niya rin ako ni Buslito na palit na lang kami. Ayun, nakita ko, nagustuhan ko talaga yung klase. Yung tindig. Kaya ayan, mas kasi kahit si Victoria eh, ano to, ipasok diyan. Mas sa katawan na yan, malaki yan. Malaki, matangkad. Ayos. Malapit na maglandi ito. Ibabad ko lang muna ito si yung bago natin membro. Yung kapalit ni Princess. Ano siya, malaki siya kay Princess, matangkad.
Maganda yung klase niya mga swelo. Ano? Maganda yung kata- katawan niya. Kaya pinagpalit ko na. Eh. Malapit na ito maglandi. So sana swertehin tayo nini sa ating bagong bagong miyembro. Dahil si Princess wala kang walang swerte sa akin nun. Hindi siya nag-produce. Kaya sumubok ako dito ng ibang lahi. Kalabaw. At meron naman din tayong ano, meron pa tayong baka eh. May apat pa. Tapos yung isa na kasta na. Yung nanay ni Momo. Meron pa tayong bikbik, may maribik. So subok tayo din eh. Pagpalit natin si Princess. Yun oh. Ganda ng swimming pool niya dito mga swelo, solo niya. Dito sa makala, dito, dito siya mapwesto nito. No? Mukhang mabait din ah. Okay. Ay, pasensya na nga po pala Kuya Victor na hindi ako na hindi hindi na ako nag uh, kumontak pa sa iyo. Eh baka kasi magbago pa yung isip nung nag-alok. Dahil i-deal din niya yan. Eh ano na, i- ano na ba? Ipalit din. Papalit daw din niya. Kaya kinuha ko na. Dahil uh, kursunada ko yung kanyang tindig at saka kanyang klase. Kaya pinalit ko na kaagad si Princess. Malaki naman yan sa kay Princess at saka matangkad. At bata pa. Si Princess matanda na at saka may diferensya. So inano ko na. Eh, dinispatsa ko na.
Dahil uh, ang plano namin ni Kuya Victor dyan ay ipalit ng baka din. Ah, nagpunta kami doon sa, nagpunta ako doon sa slaughter, mga katayin. Yan ang aming target sana. Kahit maliit, basta maganda yung klase. Kaso ang mga nandun, mga native, mga native. Dahil pangkatay nga lang. So hindi na ako nag ano. Buti na daanan ako nila ni Poslito doon sa diversion. Inalok niya yung kalabaw. So ayun. Nagustuhan ko at ayan, nagka-deal kami. Nag uh, padagdag lang siya ng five hundred. Sa libo sana, ah, one five. Sabi ko wala akong pera. Ayun, uh, nadagdagan ko ng five hundred. Pangbigay daw niya sa kasama niya yun. Okay. May bago tayong membro. May sungay. Kala ko baka din ang kapalit nun. Ah, kalabaw yung napursunadahan ko. Maganda kasi klase.
So ayan po, kinabukasan mga kaswelo, ayan, nakitaan ko ng sinyalis na naglandi ito. Hapon na, na pagpastol ko, nag-ikot-ikot siya at uh, panay ang tingala at di mapakali. Kaya kinontak ko kagad yung ating kilalang technician para mapatingin siya. So tinitingnan niya kung uh, naglandi ba daw siya.
Wa?
Huwag na.
Ha?
Huwag. Ngayon. Tawaki lang kayo. Sige mo.
Naarag tuyok-tuyok.
Lamay.
Oh. Oh. Ay, ay. Ay, ay.
Eh, patunga, eh, patunga, eh, patunga. Eh, patunga kay. Masyado lang kada.
Oh, lah, lah. Konfirmado mga kaswelo, naglandi yung bago nating membro. Eh, mas maganda sinyalis to kapag ganito. Swerte. Sana mga tsempuhan, akyat ako dito sila Roger kay manghingi akong mainit na tubig. Eh, hindi tayo naka-ready. At ah, extra lubid pa. Ano po, pumiglas. Ay, naglandi. Okay.
So ayan mga kaswelo, tinibayan na namin yung uh, kanyang ipitan para hindi na siya nagpupumiglas. At si Boss Neil ay nag-set na ng kanyang gamit para iayin na.
Bupalo, boss?
Hmm. Kalau bagay.
Oo, para.
Ikaw, boss.
Tara. Mm.
Mura. Hmm. Hmm. Duko manong ka. Di ka plastar.
F one na yun, F one.
Ipuan man eh. Ito na ni gawas ni.
F two na.
Mukhang gawas, gwapo man klase ni.
Gwapo. Magandang klase daw, sabi ni Boss Neil.
Ano, bagi tres, biug ba eh?
Hmm. Sigundahan daw ni Bossing para sigurado. Sana mag-fertile ito. Para hindi lugi sa pagpalit ni Princess. Swerte ito mga kaswelo kung ganun. Sana magka magka-fertile yung sinaksak sa kanya. So dito ko sa dinala mga kaswelo sa ating kambingan kasi kumapala naman yung damo. So sabi ni Boss Neil na three days daw hindi siya ipa, ibabad. So dito siya, three days siyang maglungga dito. Isilong ko lang doon sa ilalim ng puno kapag mainit na. So ayos. Sana okay yung aking <clears throat> plano na ipalit na lang ng kalabaw. Totoo lang, hindi ko pa na ano ni Kuya Victor and Ate Maria ito. Uh, hindi ko pa na contact. Kaya kukontakin ko na sila niyan na uh, naglandi kagad yung ano pinalit na kalabaw. Sabi ni Boss Neil, maganda daw yung lahi na ito. Pwede daw kuha na ng gatas kung sakasakali. Okay. Medyo nagtaranta lang ng kaunti dahil wala akong idea kasi na maglandi itong ano, hindi naka-ready. Tumatakbo-takbo ako, nag-init pa ako ng tubig. So okay lang dahil successful naman yung pag-E I ni Boss Del. Ayos! Mahabalikan ko lang si Missus kay uh, nandun pa siya sa pastulan ng kambing doon sa baba.
Hindi ko in-expect kasi na maglandi kagad. Ang punta lang namin dito ni Missus ay ano, mag uh, sa alaga namin kambing. Alright. Ayos. Swerte. Swerte kung ganun. Sana magpertel. Hindi, pagpuyo. Psst. Tatakot yung kambing eh. Na A I yung ano soy. Bagong kalabaw.
Mabuntis yun, kailan mga anak?
One year. Eleven, eleven months.
Next year pa, no?
Next year. Kung papalarin na magkakaano siya. Matsyempohan ni Boss Neil. Tsyempo-tsyempo lang po kasi ang ano, yung A I. Yan. Pastol kami sa aming kambing. Time check.
Alas sais.
five fifty-seven pa sa akin eh.
<coughs> three minutes.
three minutes. five fifty-seven, mag alas sais na mga silo. Si Andy ang aming kasama oh. Nakabantay lang din siya sa amin. Tapos tinitingnan niya yung mga kambing. Dati hinahabol niya or hinaharot niya. Ngayon hindi na. Sanay na siya eh.
Pagalitan siya.
Mm-mm. Alam niya makapagalitan siya sa amo niya. So, binubusog pa namin yung aming mga alagang kambing mga silo. Tapos uh, uwi na kami pag uh, magdilim-dilim na. Yung baka okay na, nalipat na, at yung kalabaw ito na lang. Tapos bukas, ang gagawin ko bukas, mag ano, mag-spray sa garden. So yan ang activity ngayong hapon na A I ng hindi sa wala sa oras yung ating kalabaw bago. Biglang naglandi. Kusa na silang umuwi mga silo. Kaya sinundan na namin. Kaya busog na daw sila. Yan di sumunod din oh. Ang aking kabady oh. Sabi niya ay makakauwi na rin sa wakas. <laughs> Uwi tayo anak. Anak. Wala si C J, hindi si mama no. Nakipaglaro sa kaibigan niya. Oh. Uwi na kami mga silo daw. Bukas uli.